Hello, Vietnam! Yes, dumating kami dito sa Vietnam early morning. Ang unang dapat gawin, syempre kumain muna tayo. Kailangan medyo malakas kasi kailangan sulitin yung unang araw. Pagdating namin dyan, inalok agad kami ng aming nung staff ng hotel na kumain muna kami ng breakfast kasi nag-early check-in kami. Since ang early din ang flight namin, early check-in ang ginawa ko. So dito sa Vietnam, syempre, ang unang hahanapin mo ay pho. O dahil yan yung famous sa kanila na pagkain. Pero since sa hotel namin ay meron ng pho, yan ang unang ibinigay at inialok sa amin na masarap. At saka marami nagsabi sa akin yung tinutuluyan naming hotel kung saan kami nag-check-in ay masarap ang pho. So no need na kami mag-crave ng pho sa labas. So ang unang destination namin ay St. Joseph Cathedral. Dahil yan yung oldest na Catholic Church dito sa Vietnam at nasa heart lang siya ng Old Quarter ng Hanoi, ay napakadali lang niya puntahan kasi malapit lang siya dito sa aming hotel. So nag-walk lang kami diyan para makita yung paligid since maaga pa naman siya. So ito yung unang destination at yan ang unang-una sa itinerary namin. So syempre pag nandiyan ka, ang unang gagawin mo ay sumimba. Pero since wala naman siyang misa, pumasok lang kami sa loob. At ang una mong makikita ay napakaraming turista dahil ang ganda naman talaga ng simbahan na yan. At napakalaki niya. Gothic ang design niya. At since yan ay ginawa nung unang panahon pa, ay talagang na-preserve nila ng maganda. At hindi mo maiiwasang hindi magpa-picture dyan. Kaya lahat ng pumupunta dito sa Vietnam, lalo na sa Hanoi, ay talagang hindi mawawala ng picture dyan at isa yan sa tourist destination. So pumasok kami sa loob at nagdasal, humingi ng protection habang kami magbabakasyon dito sa Hanoi, Vietnam. At nang mabigyan din kami ng mga blessing kung ano man yung aming hihilingin, lalo na ang sabi nga kapag daw bago ka sa isang simbahan, kailangan mag-wish ka at ang iyong mga hiling ay matutupad. At tingin ko naman nga ay totoo dahil lahat ng mga pinupuntahan kong simbahan na bago ay nagwi-wish ako para sa aming proteksyon ng pamilya ko, sa aming kalusugan, at sa lahat ng mga pangarap sa buhay. Ayan ay pinagpapasalamat din namin sa lahat ng oras at sa lahat ng mga simbahan na pinupuntahan namin. At yan lamang po at maraming salamat at dito nakarating ako sa Vietnam kasama ang aking asawa. At simula pa lamang ito sa unang araw namin sa pagpunta namin dito sa Vietnam at ito ay masusundan pa ng mga marami pang video na makikita ninyo. Kaya isa-share ko lahat yan para malaman nyo kung paano namin ito napuntahan. Maraming salamat, yan lamang at sana ay huwag kayong manawang manood sa aking gagawing mga videos na makikita ninyo. Thank you so much. Bye-bye.
Thank you for watching. Till next video.